Salungat ito.
Nahuli ba ang dating ko?
Hindi po. Tamang-tama lang po ang dating niyo, Ama.
Ako nga pala si Namikaze Minato. Humanda kayo sa malakas na pagsabog. Ang ginawang pag-atake ng Jubi, inilipat ko lang yan sa gitna ng da.
Ang mga mata niya, isa siyang Edo Tensei.
Sabihin mo, nobya ka ba ng anak ko?
Huh? Mm. Mm. Oo, tama po! Parang gano'n na nga po!
Huwag ka mag-alala, pag-agalingin ulit kita. May mga paparating! Pati ba sila?
Ikaapat ang Hokage. Aaminin ko sa'yo, mas magaling ka pang mag-teleport sa akin.
Ang unang hokage, ang pangalawang hokage, ang ikatlong hokage, at ang ikaapat, si Master Minato!
Meron pa mga paparating na tutulong sa atin. Konting oras na lang. Mamaya nandito na rin sila.
Mamaya na tayo magharap! Ah, Kailangan muna namin pigilan ang Jubi!
Naruto, mahusay ang ginawa mo. Sige na, magpahinga ka muna. Ikalawang hokage, ikatlong hokage. Sa harap ko, pakiusap.
Shiyojin! Teka lang muna, meron pa akong gustong idagdag! Senpu Myochinmon! Ten Seals!
Ang pulang barrier!
Ang sabi ng iba, mas makapangyarihan daw yon kaysa sa Shishenji natin. Mahihirapan na siyang kumilos ngayon!
Mukhang natagalan yata ang pagdating mo, Sas. Ako nang bahala.
Lahat ng pag-atake gagawin natin para patumbahin ang Jubi!
Ah, Sakura! Salamat sa paggamot mo. Sa... Sakura, anong...
Ganun ba talaga ang tingin mo sa akin? Konti na lang. Pwede na ako makipaglaban.
Ang Team seven! Sa wakas! Kumpleto na ulit kami!
Kung desidido nga siyang tulungan tayong lahat para talunin ng mga kalaban ng Konoha, hindi na ako aangal.
Tandaan niyo ako ang magiging Hokage! Hoy, nakikinig ba kayo sa akin?
Kiba, walang pumapansin sa'yo ngayon. Kaawa-awa ka naman.
Ngayon na ang tamang oras! Ipakita!
Sasuke, ano bang iniisip mo ngayon?
Uh... Ayan na naman! Kayo mga dating Hokage, ihanda niyo na ngayon ang mga sarili ninyo! Oo, alam namin yan! Ayos, hindi na tinag!
Hindi nga yan isang simple at karaniwang harang.
Ah, ibang klase!
Oo nga.
Mokton, Mokobunshin Technique! Hindi pa ako tapos! Senpu Myojinmon! Oras na para ikaw naman ang harapin.
Ayoko makipaglaban sa isang bunshin. Mas mabuti pang hintayin ko na lang yung totoo.
Mga pandagdag na kalaban! Gusto niya lang tayong ilayo mula sa totoong katawan!
Oo. Talagang ang... Talagang...
Nan. Huwag mong kakalimutang alagad ka ng ikalimang Hokage.
Napakatindi ng lakas na yun.
Maski ako, hindi ko nakuha ang one hundred healings mark. Tsaka hindi ko na rin kailangan panatilihin na magmukhang bata.
Futon! Enton! Rasengan!
Sakura! Baka nakakalimutan mo na nandito rin ako.
Huwag kang mag-inarte dyan, Naruto.
Ngayon, lalaban na tayo na magkakatalikod. Master Tsunade, sa wakas.
Isang bagong Sharingan. Itim ang apoy.
Maski ang pagbabago ng Rasengan na master na niya. <laughs>
Hoy Naruto, kung hindi mo pa alam, meron din akong inaral na bagong teknik.
Ano ka mo, Kage Bunshin Technique? Eh, isang clone lang naman ang ginawa mo eh!
Atakihin natin ang kalaban! Inuzuka style Man Beast Team Transformation Combo! Pero kahit pa paano, ginanaan ako! Mushkoy!
Kadiri! Two pounds! Four pounds! Eight pounds! Sixteen pounds! Thirty-two pounds!
Yun ang paraan para makamit ang sixty-four pounds.
Habang nabubuhay ako, gusto ko manatili sa tabi ni Naruto. Kaya naman ngayon, kailangan makamit ko na ang Hakkero Kujuyon Sho!
Baika Technique! Kagesukami Technique! Kung tutuusin, isa rin ako sa mga miyembro ng Team seven.